Mango Graham. Yung eighty.
Okay lang na i-vlog, ma.
Di po.
Yan ay dragon fruit, sir, no? Magkano yung isang uh, baso?
eighty lang po, medium.
Medium glass, tapos eighty, uh, large, eighty pesos.
Large, ang large natin one hundred.
Ano yung talaga fresh na ano yan, na prutas?
Opo.
Ito yun, oh, ito pala yun. So mamimili kayo ng prutas na gusto nyo tapos isi-shake nila sa harapan na yan. Sa tatlong baso na yan, sir, or apat, ilang prutas yan?
Alin po?
Ilang pirasong ano yan, dragon fruit ang tatlong uh, dalawa lang.
Mga dalawa.
So, okay na pala yung ganyan. Ano.
Anong ano? Anong order?
Mango Graham, sir, isa.
Sa? Tatlong mangga din naman.
At avocado, avocado.
Ay, tatlong avocado pala. Bayin ko lang yung avocado.
So, nandito kami sa Esplanade ngayon mga kasosi, no, sa Ilog Pasig. Ayan. Ang daming tao. Ikaw. Ayan na. Vlog mo ako. Orong ka doon. Welcome to my vlog. Nandito ako ngayon sa Esplanade. At nandito ako sa harapan ng nagsishake ng mga sariwang prutas, no? Mayroon silang eighty pesos na large na ng uh, size ng baso. So, fresh na prutas yung kanilang isi-shake sa harapan mo. Sa mga gusto makatikim, ikaw gusto mo?
Meron po yan. Sa ilalim.
So, ayan, oh. So, ito naman ay, uh, ayan, sir, avocado.
Avocado. Okay na.
Tama na, dami na.
Ano to? Sa kanila pa lang tira. Opo. Avocado yun?
Oh,
Kala ma'am, tatlo. Bali, anim na ganito na yun. Bali, avocado pa, large, medium.
Large, dalawa sa akin, isa may part sa wala.
Wait lang po.
Sir, isang ano ako ah, mango graham.
Oo.
Yung ani po, ipa-plastic ko. Pa-plastic ako nito. Palagyan ako ng straw. four eighty, kasi ako ng five ten.
Kaya walang pala, walang pearl. Tingi ako.
Oh, sabi sa'yo walang pearl, di ba?
Malaki, walang pearl. Ano size, ano mango nun? Ano size nun?
Bumili ka ko yan?
Ilan?